Morning mga kasari, nandito na naman tayo, Mama Neng's Vlog. For today's video ay meron tayong deliveries from URC, yung ating mga ano sa Skyflakes, at saka yung meron tayong deliveries ng mga Red Horse. Pasensya na kayo kasi may tarang yung lola nyo. <laughs> Sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe, please like, share, and subscribe. Mama Neng's Vlog. Hello, good morning! Nandito na yung dagdag gulay natin. Ayan, kararating lang. O, diba? Ang ganda ng ating mga sitaw. Ayan. O, diba mga langga, fresh. At saka yung ano, bagong pitas, ang ganda talaga, oh. O, diba? At saka ganito pala yung aking tips sa mga nagugulay. Paggabi, babalutin ng plastic para pag umaga fresh na fresh pa rin. Kasi kung hayaan lang natin na naka-open siya, madali siyang maglanta. So, ayan, nagdagdag tayo ulit ng kalabasa. Kaya ngayon mga langga, i-arrange muna natin. Ayan, nagdagdag ulit tayo ng kamatis.
Kaya na lang.
9, 9, 985.
So, ayan mga kasari, meron tayong delivery from San Miguel Beer. So, dito, ayan, kumuha tayo ng 10 case. Ay, 2, 4, 6, 8, 10, 11. Isa yung natira namin, so kumuha kami ng 10. So, 11 na litro. Kumuha tayo ng isang lights, dalawang Red Horse, at saka dalawang Pilsen. Napakamabenta talaga kasi pag bumili sila, kaha, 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 kaya madaling maubos yung ating pinadeliver.
Total na binayaran natin sa ating mga Red Horse ay, so, sa yan na kinuha natin, oh, ayan, 10 case na litro, dalawang Pilsen, dalawang Stallion, at saka isang San Mig Up, San Mig Lights. At ang total na binayaran natin ay 9,985 pesos. Napakamabenta yung mga inumin mga langga, kaya dapat hindi tayo pwedeng maubusan.
5, 10. Cheese curries. 5, 10.
Wala sa mga sito.
Ma'am?
Wala mga sito.
Wala man gani, ma'am.
Pila na ka bulan?
5, 10, 15, 20.
Pala, dumating na yung ating mga okra at yung sitaw. And then yung ating mga dahon-dahon, ayan, nagdagdag na tayo. Kasi ang dami na namigay, oh, agang-aga pa lang. At saka yung kamatis natin, mga langga, ang gaganda, oh. Kagwapa, oh. Tanan sila, oh, mga gwapa. Ayan. So dito, ipapasok ko muna ito sa loob at doon tayo ay mag-aayos. Kasi dito sa labasan, hindi pwede. Nahaharangan yung mga mamimili. Ayan, mga langga, mayroon tayong delivery from URC. So mamaya i-check natin kung ano yung mga nakuha natin kasi maraming kulang. So, yan mga langga, kompleto naman yung ating in-order. Ayan, half case ng beef at chicken. And then, 20 pieces na spicy labuyo. Mabentang mabenta din yan. Meron pa tayong isang case dyan. Send ito sa Nissin products. Ito lang yung kinuha natin. Ayan. Pero okay, lahat binilang na natin. So far, so good. And then, itong mga lahat na ito ay kinuha natin yan sa URC. Ayan. Meron lang yung isang may damage. Ayan, mga kasari. Ayan, oh, open siya. Ayan. Yan ang problema natin dito sa nagde-deliver, eh, suplado. Hindi ko alam kung maibabalik ko yan. Pero lahat-lahat okay naman yung kanilang dineliver. So, ang total na binayaran natin dito sa URC ay 3,557.
3,800. Yung 8 kasi parang 5, o ayan. 3,857.39. And then yung ating sa Nissin ay ang binayaran natin ay 2,143. So lahat okay yung ating, kasi yan ang ano mga kasari, dapat bilangin kasi kahit isa dalawa lang yung makukulangan tayo, sayang din yun, di ba? So dapat talagang effort tayo sa pag-check. So yan na muna yung ating update for today. Today is Thursday. Happy selling tayo lahat mga kasari. God bless everyone and keep safe.